Naku po! U S President Donald Trump nagsabing gagamit siya ng puwersang militar sa gagawing mass deportation sa kanilang bansa. Ano ang kahihinatnan nito? At China nagbigay ng apat na linyang babala sa Amerika. Huwag tangkain na lumagpas dito. Kung hindi ay magkakagulo. Pilipinas at Amerika mas lalo pang pinagtibay ang relasyon. Nangako na ipagtatanggol ang Pilipinas kapag inatake ang bansa. Mga kahistoryador, sa isang kamakailang anunsyo, kinumpirma ni President-elect Donald Trump ang kanyang plano na gamitin ang militar ng Estados Unidos para sa malawakang deportasyon ng mga undocumented na migrante. Sa kanyang social media platform ay nagpost siya ng totoo bilang tugon sa isang konserbatibong komentarista na nagmungkahi na siya ay magdeklara ng pambansang utos at gagamitin ang mga militar para sa isang programa ng mass deportation. Ayon sa B B C News, kung matatandaan, sa kanyang kampanya, paulit-ulit na ipinangako ni Trump na pakikilusin ang National Guard upang tulungan ang Immigration and Customs Enforcement, ang ahensya na responsable sa mga deportasyon. Ang kanyang pinakabagong pahayag ay dumating sa gitna ng mga tanong kung paano niya tutuparin ang kanyang pangako na isagawa ang pinakamalaking mass deportation sa kasaysayan ng bansa. Ipinangako niya na sisimulan ang mga deportasyon sa kanyang unang araw sa opisina na nakatakdang mangyari sa January twenty, twenty twenty-five. At tiyak, marami ang maaapektuhan nitong gagawin ni Trump, lalo na ang mga Pilipino na nasa Amerika ngayon. Gayunpaman, kahit na may legal na batayan para sa mga planong ito, nahaharap pa rin ang mga otoridad sa napakalaking hamon pagdating sa logistics.
Ayon sa mga eksperto, nagdududa sila kung sapat ang dalawampung libong ahente at tauhan ng suporta ng I C E upang mahanap at masubaybayan ang milyong-milyong undocumented migrants. Bukod dito, may malaking gastos din na kaakibat ang ganitong operasyon. Ngunit ayon kay Trump, hindi ito magiging hadlang sa kanilang mga pagsisikap dahil desidido talaga itong si Trump na magkaroon ng mass deportation sa Amerika. At habang patuloy niyang inanunsyo ang kanyang mga nominasyon para sa mga pangunahing posisyon sa kanyang administrasyon, pinili ni Trump ang ilang tapat na kaalyado para pamunuan ang mga patakaran sa imigrasyon at deportasyon. Kabilang dito si Kristi Noem, na hinirang bilang pinuno ng Department of Homeland Security, at si Tom Homan, dating pinuno ng I C E, na itinalaga bilang kanyang border czar. Sa ngayon, naglabas na ng ilang detalye ang koponan ni Trump kung paano nila balak isagawa ang kanilang plano. Isa sa mga pangunahing hakbang ay ang pagdeklara ng national emergency na magbibigay daan upang mai-deploy ang mga tropa sa loob ng U S. Sa isang panayam kay Homan, sinabi niyang bibisita siya kay Trump sa Florida upang talakayin ang mga huling detalye ng plano, kabilang kung paano makakatulong ang U S Department of Defense sa kanilang operasyon. Subalit mga kahistoryador, habang si Donald Trump ay naghahanda na manungkulan at ipatupad ang isa sa kanyang mga pangunahing pangako sa kampanya, ang pagpapadeport sa mga imigrante, lumitaw ang isang mahalagang tanong. Ano ang magiging epekto nito sa merkado ng pabahay? Sa kasalukuyan, mayroong matinding kakulangan sa lahat ng uri ng pabahay sa Amerika. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang pagbagsak ng pagtatayo ng mga bagong tahanan noong panahon ng Great Recession na nagdulot ng matagal na pag-urong sa industriya. Ang mga imigrante ay may malaking bahagi sa lakas paggawa ng konstruksyon. Kung sakaling mangyari ang malawakang deportasyon, maaaring magdulot ito ng malubhang pinsala sa sektor na ito. Hindi lamang sa ekonomiya, kundi pati na rin sa lipunan at emosyonal na aspeto, ayon sa mga eksperto at tagapagtaguyod.
Maraming kumpanya tulad ng Taylor Morrison, N V R Incorporation, K B Home at Century Communities Incorporation ang tumangging magbigay ng komento tungkol dito. Sa kabilang banda, ang Clayton Homes ay nag-refer sa Manufactured Housing Institute para sa kanilang pahayag. Ayon kay Doctor Leslie Gooch, C E O ng M H I, hindi sila nababahala sa plano ni President-elect Donald Trump na ipatupad ang mga batas sa imigrasyon. Sa katunayan, matagal nang itinataas ng asosasyon ang pangangailangan para sa mas maraming manggagawa sa konstruksyon. Sa isang kamakailang ulat, tinatayang umabot sa seven hundred twenty-three thousand ang average na taunang occupational opening sa sektor. Ipinapakita rin ng ulat na twenty-five percent ng kabuuang lakas paggawa ay binubuo ng mga imigrante. Ibig sabihin, malaki talaga ang bahagi ng mga ito sa pagpapalakas ng produksyon ng pabahay. At kapag napauwi ang mga undocumented immigrants na ito, tiyak tatamaan talaga ang sektor ng pabahay sa Amerika. Well, mga kahistoryador, ganito naman talaga. May advantage at disadvantage ang bawat desisyon, lalo kung ito ay may kinalaman sa ekonomiya at seguridad ng bansa. Sa isang bansa na nangangailangan ng milyong-milyong karagdagang tahanan, ayon sa iba't ibang pagtatansya, ang pag-alis ng sinuman mula sa mga manggagawang bumubuo nito ay tiyak na magpapalala lamang sa krisis. Sa kabilang banda, sa isang pulong sa Peru, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawang superpower na China at Estados Unidos tungkol sa kontrobersyal na Spratly Islands. Nagbabala si Pangulong Xi Jinping ng China kay Pangulong Joe Biden ng U S na huwag makialam sa mga alitan sa lugar na ito. Ipinaliwanag niya na ang South China Sea ay teritoryo ng China at hindi dapat pakialaman ng ibang bansa. Naganap ang pagpupulong ng dalawang lider noong hapon ng November sixteen sa sideline ng thirty-first Asia-Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Meeting.
Sa ulat ng Philippine Inquirer, iginiit ni Pangulong Biden ang karapatan ng Estados Unidos sa kalayaan sa paglalayag at pangangalaga ng mga internasyonal na batas sa lugar na ito. Tiniyak niya na ang patakaran ng Estados Unidos tungkol sa One China ay nananatiling hindi nagbabago at hinihikayat niya ang mapayapang paglutas sa mga issue sa Taiwan. Ang pagpupulong na ito ay isang palatandaan ng patuloy na tensyon sa relasyon ng China at Estados Unidos. Nagpapakita ito ng kanilang mga pagkakaiba sa mga issue tulad ng teritoryo, kalayaan sa paglalayag at ang sitwasyon sa Taiwan. At hindi lang dyan nagtatapos dahil nagbigay ng babala si Chinese President Xi Jinping sa Estados Unidos noong Sabado na huwag tumawid sa isang pulang linya kaugnay ng suporta sa Taiwan. Sa kanyang pag-uusap kay U S President Joe Biden sa sidelines ng Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sa Peru, sinabi ni Xi na handa ang Beijing na makipagtulungan sa papasok na administrasyon ni Donald Trump. Ipinahayag ni Xi na ang Taiwan, demokrasya, karapatang pantao at mga interes sa pag-unlad ay apat na pulang linya na hindi dapat hamunin. Ayon sa kanya, ang mga aksyon para sa independence ng Taiwan ay salungat sa kapayapaan at katatagan ng kanilang ipinapatupad na One China Policy. Nagbigay din siya ng babala na ang U S ay hindi dapat makialam sa mga bilateral na pagtatalo, partikular sa South China Sea. Sinabi rin ni Xi na ang posisyon ng China ukol sa digmaan sa Ukraine ay open and above board at hindi papayagan ang paglala ng tensyon sa Korean Peninsula. Sa kabila ng mga babalang ito, nag-alok si Xi ng pagkakataon para sa maayos na paglipat ng relasyon sa bagong administrasyon ni Trump na nagbigay diin sa pangangailangan ng komunikasyon at kooperasyon. Tila nagpapakita rin ito mga kahistoryador na mas natatakot ang China sa paparating na administrasyon kumpara sa kasalukuyang administrasyon.
Mga kahistoryador, kamakailan lang nagtungo sa Pilipinas si U S Defense Secretary Lloyd Austin. Sa kanyang pagbisita, sinabi niya na ang pagkakaibigan ng Pilipinas at Amerika ay hindi magbabago. Ang Pilipinas ay mananatiling isang mahalagang bansa para sa Estados Unidos sa loob ng maraming taon. Sinabi ni Austin sa isang press conference sa isang pagbisita sa Western Command ng militar ng Pilipinas sa isla ng Palawan sa tabi ng South China Sea. Naging mainit ang kanilang diskusyon sa pagpupulong dahil parehong nagpahayag ng pagkabahala sina Austin at Philippine counterpart na si Gilberto Teodoro sa pag-uugali ng China sa South China Sea, kung saan inulit ng Pentagon Chief ang mga pangako ng depensa ng Washington sa Pilipinas sa ilalim ng nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty. Dahil dito, muling pinatibay ng Estados Unidos ang kanilang pangako sa Pilipinas. Parang sinasabi nila, kung may mang-aapi sa inyo, kami ang kakampi nyo. Iginiit muli ni Austin na ang kasunduan ay handang ipagtanggol ang Pilipinas anuman ang mangyari at hindi dapat mabahala ang bansa kung tutulong nga ba ang Amerika o hindi, dahil malinaw pa sa sikat ng araw na handa ang Amerika na kalabanin ang China para sa Pilipinas. Sa huli, nananatiling pinakamalakas na kaalyado ng Pilipinas ang Amerika. Aminin man natin o hindi, kailangan natin ang kanilang tulong. Mahalaga na pag-aralang mabuti ang mga susunod na hakbang ng dalawang bansa upang hindi manaig ang mga agresibong aksyon ng China sa rehiyon. Ikaw, mga kahistoryador, ano ang masasabi mo sa anunsyo ni U S President-elect Donald Trump na gagamit siya ng puwersang militar sa mass deportation? Ito ba ay makatarungan? May katwiran ba ang China sa kanilang pulang linya na banta sa Amerika? Comment down below ang inyong mga opinyon.